Enjoy naman maligo yung mga tropa natin mga sadik. Tignan niyo yung dagat. Oh, ganito yung buhangin doon sa dagat mga sadik. Ganyan. Tatapakan nyo. Tapos, hindi siya malansa, pero maalat. <laughs> Ang tatanong ko, maalat po ba? Ay, malansa po ba dyan? So, goods naman, goods.
Digong, bumalik ka na!
<laughs> So, ngayong araw na to ay kakagising lang namin. <laughs> So, kararating lang nila galing sa pagtulog. <laughs> Ah, hindi natin na.
Mga lasing.
Morning!
Mga lating na.
Oh my mga
Mga lating na, grabing lating yan, oh! Hindi Latino eh. Paano kayo pipicture ng mga Latino?
Tignan mo yung tignan mo yung nandun yung mga daing.
Eto, mas pulutan.
May mga daing.
Ay, grabe pulo. Oh, masarap yan, ano, sigang.
Kaya may mga daing.
Hmm?
Boss,
Ang ginawa dyan ni ano, kinilaw eh. Kinilaw, sinigang, tsaka ano, ihaw. Grabe na kayo.
Ano, grabe.
Ngangat ka din.
Ganyan na yan.
Solid.
Ah, linis
Para mada.
Grabing lating na!
Kev, kuha ka pa ng tubig, Kev.
Daig na boy, daig na.
Oy, tagilid na kayo, hindi na pantay ang luto. Grabing lating na oh. Sheesh! Okay din yung dagat dito mga sadik kasi ang lawak ng seashore nila. Tapos ang tahimik. Kahit kagabi eh. Tignan niyo yung seashore, ang lawak. Diba? Enjoy naman maligo yung mga tropa natin mga sadik. Tignan niyo yung dagat. Yung part na dito mga sadik, medyo may konting bato gawa nga din, no? Tumitining yung ano. Pagdating doon, pino na siya. Ganito na yung pinakang buhangin niyang matatapakan niyo. Solid lang mga sadik, oh. Oh. Ito yung mga sample ng cottage dito mga sadik. So malaki yung table, mahaba, tapos may tulugan doon, and then pwede kayong umakyat sa taas. Para another ano, rooms na naman sa taas. Kaya mga ganyan. Tapos, meron din sila dito ng ganito, kagaya nung ni rooms namin doon. Ayan. Ganyan. May tables. Tapos kasama na yung, ayan, malapad yung ano. Pwede na kayo matulog dito. Ganyan yung mga rooms nila, ay cottage nila dito. Ayan. May ilaw naman kaya walang problema. Tapos katabi nyo na rin, may tindahan na rin dyan. Tapos, eto na kagad yung kanilang beach. So maganda yung kanilang mga cottage dito. Kasi ano eh, may higaan na na malapad. So makakapag-relax kagad kung galing kayo sa biyahe, pwede nyo ilagay kagad yung gamit nyo dun sa mismong ano, sa mismong papag. Tulog na kagad. Ano naman dito maganda kasi maraming puno. So presentable naman. Tapos ang tubig dito mga sadik di poso.
So kung magbabanlaw kayo, hindi naman maalat yung ano.
Maalat na yung ano, maalat yung
Bo, sa ano yan eh? Hindi mo siya maalat.
Wala naman eh. Hindi siya maalat.
Ah, ah.
Sobrang alat.
Hindi ito! Hindi yan maalat!
Uy, ako una, hindi pa nga tapos eh, kaka.
Hindi maalat, boss. Pwede, pwede inumin. Wala nga eh.
Mo, bosa mo.
Boss, pwede inumin. Pwede inumin.
Okay, inumin.
Inumin pa yun. Pakita mo. Kaya yung anak niyo.
Pinabayaan yung anak nyo eh. Upo ka.
Huwag yan! Huwag yan! Putang na!
<laughs>
Digong, bumalik ka na.
Ano ba, Digo? Ano ba ginagawa mo dyan?
Walaw.
Sa likod eh.
Ayan. <laughs> Kala mo anak eh, oh.
Dali! Parang baliw eh.
Kala mo anak yung pinapaliguan eh. Abang busy yung iba sa pagluluto, mga sabi.
Okay na to.
Uy, okay na to oh. Dat may katok ulit, may katok.
Andito pala si ano, nasama pala namin si...
Yellow na to?
Ang sarap ni Mano, Ma'am si, si Ma'am si Grace.
Si Tan Felix the Cat. Felix yan eh. Felix the Cat.
Bol, ano, buksan pa natin yung isa.
Katokin mo na.
Okay na to.
Maka-okay ka, noodles lang naman yan. <laughs>
Oh, sarap ng luto mo, noodles ah.
O sa mga lagi nagtatanong dyan kung kamusta naman yung dagat, kung maalat, or ano, malansa. <laughs> Tikman natin. Ito yung dagat. Black sand kasi kaya ganyan mga sadik. Hindi siya malansa. Ayan, sinagot ko na kayo, hindi siya malansa, maalat. Parang dya. Yung dagat dito mga sadik, ah, yung buhangin pino. Pino yung buhangin. Kaya kahit nakapaka, ganito, ganito yung buhangin doon sa dagat mga sadik, ganyan. Tatapakan nyo. Tapos, hindi siya malansa, pero maalat siya. <laughs> Tangina kasi mga tatanong kung maalat po ba, ay malansa po ba dyan? So, goods naman, goods.
Tayo takbo natin. Sarap. Wag lang. Hindi, maganda lang.
So, babatsi na tayo mga sadik. Waiting na lang tayo na magayos. Ang problema, medyo masama yung panahon, pero umu-okay, okay na. Kanina medyo umahambon na eh. Kaya medyo mahihirapan sana kami umalis. So sa lahat ng gustong pumunta dito, ilalagay ko yung contact number nila para doon lang kayo mag-inquire. At ayun, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Peace out.
Damn.